Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Claire. Kung kayo po ay bago sa aking YouTube channel, welcome po sa inyong lahat. At kung kayo naman po ay aking returning viewer, maraming maraming salamat po sa inyong pag-support. So for today's video guys, we are going to unbox ITZY Guess Who album. And kompletong version to. So tatlong version sila. So ayan, huwag na natin patumpik-tumpikin pa. Let's go. Buksan na natin to. Mamaya na natin buksan yung poster tube. Ito muna. So, tinan na natin itong laman nito. So, ito na yung <laughs> album. Ito is yung card nung shop. Ayan. And ito yung kanilang freebies. Ayan. Tapos, ito, ay, ito another freebies. Tada! Wow! Ganda. Walang back print. And, yun lang ang kanilang freebies. Ito yung pre-order benefit. Ayan, pre-order benefit. Mamaya na rin natin tignan. And, ito na yung tatlong album. Tada! So, tingnan na natin lahat. Ililipat ko na lang yung camera kung pwedeng dito na lang para mapakita ko sa inyo ng malinaw yung ma-unbox ko para hindi nyo na rin makita yung pagmumukha ko. Ang dungis ko kasi. So, ayun. Tignan na rin natin yung poster and kung ano pa yung mga pwede nating makita dito. Let's go. So, ayun guys, wala akong ibang choice kundi iharap ang camera sa akin kaya magsawa kayo at maumay sa mukha ko. So, buksan na natin tong pre-order benefit. So, ito tatlo kasi tatlong album yung binili ko. Ito yung una. Actually, yung dalawa parehas lang ng design. So, ito yung una. Hala, wow! May card din pala! Tada! May card din pala! May card palang kasama yun. So, ayan yung nakuha ko, si Yuna. So, ayan. 1, 2, 3, 4, and 5. Ito yung likod niya. So, ayan yung likod niya, ha. Ito yan. Una yan. Mayroon pala nito. Hindi ko alam na mayroong photocard. Anyway, ang cute. Next, ito. Tignan natin kung may photocard din to. Ay, nasira ko pa yung plastic. Ano ba yan? Works. Okay, next is, tada! Ay, si Yuna ulit. <laughs> Si Yuna ulit. Okay. Ayan. Same design. Yung likod niya ganyan. Yung pink naman, tinan natin yung pink.
Sana si Yeji naman. O kaya si Ryujin, my love. Okay. Oy, si ano? <laughs> Ang galing ko. Si Ryujin. Okay, finally. Finally. Ryujin, my love. Okay. Ito naman yung isang design. Ganyan naman yung design niya. Tapos yung likod niya is color pink. So, tapos na tayo sa pre-order benefits. Buksan na natin yung mismong albums. So, yung mismong album niya is tatlo. Tatlo yung versions. Ito yung isa, dalawa, ang laki, tatlo. So, ayan, buksan na natin. So, ito yung una nating bubuksan. Ayan, yung version na yan. Pasensya na sa silaw, di ba? Silaw ng paligid ko. So, buksan na natin. Sana naman may mapula akong Yeji, di ba? So, let's go. Wow, ang hirap. Ayan. Ah, nalaglag na. Huli na agad yung photocard. Ah! <laughs> Si Ryujin tsaka si Chaeryeong. Hala, nakadikit, bestie. Okay. Ito yung una nating na-pull na photocard. Ayan. So, ito yung likod niya. Next is ito. And ito yung likod niya. Tapos, sticker. Of course, hindi mawawala ang sticker. Tapos, ito yung lyric keme, lyric poster. Tapos, ito yung, wow, Yeji my love. Yung folded poster. Ito yung lyric keme. Lyrics keme. Tapos, ito yung mismong album. Ayan. Mamaya ko na ipapakita sa inyo yung album, ha. Tingnan lang natin kung may laman pa. So, wala naman na akong nakikitang laman. Mamaya ko na papakita sa inyo yung photobook pala. Buksan na natin tong next contestant. Next <laughs> contestant. Mamaya papakita ko sa inyo yung photobook kasi masyadong hahaba pag sinabay-sabay ko eh. So, laters na lang. Laters. Yeji, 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 Yeji. Parang awa mo na. O kaya, ano, Lia. Lia. Huli ka. Ayan na, sakto nakatalikod. Okay. Sino to? Oh my God! Finally! Finally! Yay! My baby love. Next Lia na, parang awa mo. Ay! Oh my goodness. Finally, Lia! Lia, look. Ang bibi ko.
Okay. Ang ganda naman ng pull ko. Walang doble. O, isa na lang kulang. Si ano na lang, Yuna. Okay. Eto yung, ano na, poster ng lyric poster. Tapos sticker. Tapos, sino, ano pa ba? Ito yung poster niya. Uy, si Ryujin! Si Ryujin. Yehey! Ang ganda naman ng pull ko. Nakikisama sa akin si JYP ngayon. Ah. JYP ko ah. Bait mo na. Last album is this one. Okay. Hanapin muna natin yung laman sa loob. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh my gosh! Ang ganda ni Chaeryeong. My love! My love, my love. Ang ganda. Wait lang, nagtataka ako. Uy, ang ganda nito, oh. Nagtataka ako sa photocard. Wait lang. Ganito ba talaga yung photocard nito? Ang ganda nito, oh. Ng photocard na to, oh. Yung merong ano sa likod. Iba yung likod. Ang ganda. Kaso yung ibang photocard parang may mark ng paglalagay ng ano. Nagdikit-dikit yung album. Anyway, ang ganda nitong photocard na to. Ikikip ko to. Sana na-OT5 ko siya pero hindi. So, ayan, sticker. Tapos, yung lyric poster ulit. Tapos, tada! Oh! Finally, Yuna! Yuna lang wala ako sa photocards. The rest kompleto. O, eto, recap. Recap. O, ayan mga nakuha kong photocards. Tada! Ayan. So, ayan, proceed na tayo sa photo book. Let's go.
Ay, so after that, and pasensya na medyo magabi, madilim na kasi inabot na ako ng gabi kaka-unbox. <laughs> So, eto, next natin guys is yung last natin is yung poster. So, bumili ako ng poster tube para ma-preserve na rolled yung poster. So, eto na, let's see. 3 pieces dapat to kasi, ay bestie, ang hirap. Remember sa mga seller, kapag maglalagay kayo ng poster sa poster tube, dapat nire-rio nyo para hindi bumubuka. So, eto, tatlong poster. Tama naman, ayan. Isang portrait. Ayan. Portrait. Wait lang, papatayin ko lang yung, ay, ayan, nagbukas ako ng ilaw para mas makita nyo ng mas maayos. So, eto, portrait. Portrait yung style niya, ayan. Paano ko ba papakita? Ayan. Portrait yung style niya. And yung next is, tada, landscape naman. Ayan. Next is, portrait again. So, ayan. So, that's it for our today's video, guys. Hope you guys like my video. Hope you guys like this video. Please like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa lahat na uploads ng aking YouTube channel. Yun lang guys. Thank you for watching this video. Bye!